Dalawang sanggol naman ang tinamaan ng sakit na pertussis sa Iloilo. Simpleng ubo lang ito para sa ibang tao, pero para sa mga baby na wala pang isang buwan ang edad, lubha itong nakamamatay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Dalawang sanggol sa Iloilo ang tinamaan ng nakakahawang impeksyon na kung tawagin ay pertussis. Isa sa kanila, patay. 21 days old lang ang unang biktima na mula sa bayan ng Balasan. Parehas pa umano silang nagpositibo ng kanyang ina sa COVID-19. Kalaunan, ikinasawi ito ng sanggol. Nabahala pa ang Iloilo Provincial Health Office sapagkat nagkaroon ng ikalawa pang pasyente. Sa pagkakataong ito, 21 days pa lang ang sanggol. Parehas na naobserbahan sa kanila, ubong umabot sa 2 linggo. Bagay na ayon sa eksperto ay lubhang delikado lalo pag sa sanggol.
Point is, pag may ubo, magpa-check up na lang. Pero yung nagkaroon na po ng whooping sound, yun yung mas delikado, especially less than 2 months old. Mas delikado po yun, pwede pong malagay sa ICU or mapunta po sa peligro.
Itong whooping cough na tumama sa dalawang sanggol ay isa raw bacterial infection sa respiratory system.
Ito, meron siyang parang sudden na attack ng ubo na ayaw huminto, no? Sometimes nasusuka na, ubo ng ubo ng ubo ng ubo, hanggang maubos na yung laman ng lungs niya ng hangin. Paghatak niya, pag-inhale niya, doon po maririnig na yung parang magwiwi siya.
Madalas tamaan ang mga sanggol na 6 na buwang gulang lang pababa na hindi pa kumpleto ang bakuna. Kaya heto ang payo ni Doc.
Huwag nating ipalapit sa mga tao yung mga babies, no? Kasi hindi natin alam sino ang may sakit nito. Mga teenager, adult, hindi natin alam. Bawal na ipahalik sa lips, bawal na pag may ubo, wag palapit sa baby. So, ganun talaga. And proper pa rin na hand washing, no? Hugas ng kamay, and yung sinong may ibang nararamdaman, magmask din, lalo na kung malapit kayo sa baby.
Tandaan na may gamot po sa pertussis, kaya mahalaga na ipabakuna ang mga sanggol sa inyong health center o pediatrician para maiwasan ang pagkakaroon nito. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.